Inda.
Nice. Silupin na dako.
Babae lang gihapon. Like that siya ba oh?
Ay, oh, mga silupin oh.
No.
Net naghika-hika lagi eh, giputol dayon sa inahan oh, gikaon man sigurong Creamy. Ay. Ay, the gloves is there.
The second child. Huh?
The third child.
That's the third.
It's already the third.
Ah, because she don't lick it. You need to lick it.
Ihatag ra gud ka Creamy ma. Ihatag ka Creamy ma. Oo, oh, hilak na. Hilak na. Oh, das, das, das. Ihatag ka Creamy ma para magtilapan ni Creamy.
Ja, genau, das ist das Richtige. Where's the second?
Daw, hintin.
Oh, there.
Di, ay, so, ayaw na hilabti ma kay natulog kay nakakaon na nagdaghan. Katutoy nagdaghan.
Das ist ein bisschen schwach.
Ja, das ist richtig.
Ist okay.
Oh, Creamy.
Ist okay.
Kahilak na siya.
For babies. Mo ni mo pa nata ni ganiha ang katong pinakagamay nga kuan gitabang. Mao ni ang pinakadako. So kay siya motutoy. Oh, mama. Creamy. So, bata? Ah, wait, Creamy. No, sus ko daghan lamok na. Butangan na katul. Katul. Creamy, ang imong anak. Ang tago ng mga anak. Agoy, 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 Ginoo ko. Oh, kadaghag lamok diri lang. Dapit ka Creamy lang. Ah, imong anak ko. Kadali lang di. Ah. Creamy. Ah, kadaghag lamok ko ay. She hide her child.
Yes, okay.
Creamy. Warte mal kurz, warte mal kurz, Creamy. Creamy, imong anak. Wait, wait, a little. Ah, a little, Creamy. So, mao ni ang, ito yung ano, mahina kanina. Pero, nagdidi na yan siya. Ah. Yo, Creamy. Mura gamay-gamay ang akong gibutang. <laughs> Yo, no? Brave dog. You're a very brave dog, Creamy.
Ah, grabe kadaghag lamok.
Work here.
Yeah, 1, 2, 3, 4. Ano siya, paminti na siya sa lubot sa iyang mama. And nilagyan ko pala siya nitong ano, mosquito coil. Dahil kanina ay grabing lamok. Oh, meron pa nga dito. <laughs> Parang maliit itong nilagay ko ay. Oh, kawawa. Parang maliit itong box na pinaglagyan ko. Wala kasi akong ibang nakita. Siguro yung planggana na lang namin yung ilagay ko dito. Kawawa naman ito si Creamy, oh. Hala, nawala ang isa. Nitago ang isa. Saan na yung isa? So, I put kuan, isda with malunggay with a little bit rice. But the dog don't want to eat. So, si Mr. German, bumili din siya ng ganito. Luncheon meat. <laughs> Chinese style luncheon meat na Pure Foods. Dalawa ito siya. Marami pa yun binili. Pakain daw niya kay Creamy. Pinakain ko siya ng malunggay at saka ano yan, malunggay rice at saka isda. Ulo ng isda. Ayaw ni Creamy. So ito, try ko itong luncheon meat na binili ni Mr. German para sa aso. Pure Foods na luncheon meat. Masarap kaya ito. Pakain ito sa aso with dog food. Try natin kung kakain siya. Schatz, it's already open. Ako na nag-open ito dahil wala kaming can opener din. Tapos ginamit ko kutsilyo. Hindi kasi marunong si Mr. German gumamit. Sabi niya, bibili pa siya ng can opener. Kaso sabi ko, ako na lang mag-open.
Hindi pala kumain itong nanay na aso kanina dahil nagpadede siya sa kanyang mga puppies. Kaya ayan, lumabas siya tapos ngayon kumain na siya nung niluto ko na malunggay. Tapos nilagyan ko yan ng maliit na rice. Tapos may ano, isda. Tapos may fresh water din yan siya dahil yung tubig na nilagay ko kahapon ay inubos na niya lahat.
Yung luncheon meat pala, hindi kinain ni Creamy.